Welcome back! May panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sabik na sabik sa'yo? Yung para bang palagi siyang sabik na makita at makausap ka, at sabik siya na ikaw ay makasama niya palagi. Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin mo lang ito sa kama mo at paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa'yo at sabik siya na ikaw ay makasama niya palagi. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido ng target, unang taong gusto mong gawa ng ritual, at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At nang sa ganon, mapadali po ang talab nito basta magtiwala ka lang. At pagkatapos, kunin mo lamang ang pabango mo at lagyan mo lamang o mag-spray ka lamang ng kaunting pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At kahit na anong pabango na meron ka ay pwedeng gamitin ito. Basta maglagay ka lamang o mag-spray ka lamang ng kaunting pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, bago ka humiga, ay ilagay ito sa higaan mo, itong ritual na ginagawa mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta ilagay itong ritual sa higaan mo at higaan mo ito buong magdamag at paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa iyo palagi. Basta ilagay mo lamang ito sa higaan o sa kama mo. At kung hindi ito safe sa kama o sa higaan mo, kinabukasan ay pwede mo itong kunin at itago sa damitan mo at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta higaan mo lang ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo lang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang itong papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.